Hello, hi, ako si Neo, sabi ng prinsesa, at ngayon ipapakita ko sa iyo ang pagsasanay ng pinagkukunan ng enerhiya ng solar system. Makikita mo dito, para sa kuryente, pinagkukunan ng kuryente, pinagkukunan ng enerhiya, karaniwan, mayroon tayong isa, dalawa, tatlong pagpipilian. Mayroon tayong prioridad ng solar, prioridad ng solar. Ang prioridad ng grid ng E. Ang E ay nangangahulugang E battery at generator. Kaya, ang prioridad ng solar ay E muna at pagkatapos ay pangalawa. Kami. Sa wakas, ang prioridad ng baterya at grid, ibig sabihin nito ay grid muna at pagkatapos U. E, pangalawa, at sa wakas, ang baterya at grid E. Ibig sabihin nito ay E, una, pagkatapos ay baterya pangalawa at generator sa wakas. Karaniwan, may tatlong uri ng prioridad ng pinagkukunan ng kapangyarihan. Ngayon, gagawin ko. Ipakita sa iyo ang isang pagsusuri sa isang bagay sa tubig. Ang pagkakaiba ng mga piniling prioridad ng solar power. Kaya, ipapakita ko sa iyo ang kagamitan sa pagsusuri. Ipinapakita ko sa iyo ang aming kagamitan sa pagsusuri ngayon. Ako ay magiging U5 o para sa 8. Salamat. Ang pag-uusapan ko doon ay mayroon tayo. Salamat. Ano ang aming material na buhay? Ikonekta mo ang solar panel na ito. Maaari mo nang ikonekta ang bagong E. Maaari rin tayong magtimpla. Ew. Kaya para sa sistema. Iyon ay isang loading machine, loading test machine. Ibig sabihin, maaari tayong pumili ng isa, tatlo, o 5 kilos upang subukan ang aming loading. Kaya ito ang aming machine ngayon para sa pagsubok. Sige, simulan na natin. Ipakita ko sa iyo ang solar priority. Ngayon makikita mo ang AC, C, E. U, E, I, D, E, I, D, baterya, D, lahat ID, output ID. Kaya, gusto naming itakda ang solar priority. Pindutin lang natin ang confirm button. At pagkatapos ay pumili tayo ng access at piliin ang numero. Numero 3. Kaya numero, numero para i-confirm. Makikita mo na tayo ay 34, ito ay E. Kung pipiliin natin ang ibang grid, Y, Y, at saka grid. Ngayon ay susubukan natin ang E, E. Kaya pipiliin namin ang kumpirmasyon. Oh, okay, ibig sabihin nito ngayon. Napili na namin. Prioridad sa solar, iyon ay E, una ang E. Ang pangalawang ay ang supply ng generator, at saka ang supply ng baterya. Ngayon makikita mo. Walang naglo-load. Kaya't susubukan na natin.
Ito ang aming test machine. Magsisimula tayo sa ano ang papatayin? Ano ang papatayin? Buong patay sa ano? 4.5 kilowatt. Kaya maaari nating suriin ang inverter ngayon. Ito ay 4.8 kilowatt. Kamusta, naglo-load ang mundo. Kaya makikita natin ngayon ayon sa solar priority. Ngayon, dapat ay I muna. Ngunit, dahil sa aming Y, maliit lamang ito, kaya hindi sapat ang E. Kaya sa palagay ko ngayon ay gumagamit ito ng generator. Kaya, tingnan natin ito. Ito ay tungkol sa baterya. Kaya, ngayon ay nakakakuha ka ng mababang kuryente para sa presyo. Maaaring suriin. Walang kuryente mula sa baterya. Kaya nangangahulugan ito na karamihan ng kuryente ay mula sa generator dito. At kung tayo ay titigil, kung ihihinto natin ang generator. Sa tingin ko ang kuryente ay mula sa baterya. Ngayon, subukan nating ihinto ang AC dito. Makikita mo ngayon, may alarm kasi naka-off ang AC. Makikita natin dito ang baterya. Ang baterya ay 99. Ibig sabihin, lahat ng kuryente mula sa baterya. Lahat ng kuryente mula sa baterya. Ibig sabihin, Y muna at saka pangalawa. Ngunit tayo at sa wakas, ang baterya. Kaya, makikita natin ng mabuti ang output. Okay din ang output mula sa 4 na point kilowatt. Kaya, pwede tayong magsagawa ng test. Isa pang bagay, kung isa-set up na naman natin ang AC, ano ang mangyayari? Sinubukan naming i-on ang AC. Eh. Kaya tumatanggap tayo ng kuryente mula sa baterya. Ngayon, naghihintay tayo. Ngayon, makikita mong walang kuryente mula sa baterya. Walang kuryente mula sa generator, ibig sabihin, ang inverter ay gumagamit ng generator na nakalubog sa tubig para sa otomatikong kuryente, ibig sabihin, ang power source ng solar ay U.